Sigurado daw na mapapahiya itong grupo ng mga tinaguriang fake news peddler ng Kongreso. I mean, sila po yung mga ipinatawag ng Kongreso na kuno nga ay mga pasimuno sa fake news. <laughs> Malaking kahihiyan to. Kaya lang kasi siguro, sabihin na natin, sila mismo sa sarili nila tumibay na rin ang sikmura. Okay? Kaya hindi na masyadong tinatablan or hindi na masyadong apektado. Sana rin yung mga pamilya na itong mga tinaguriang fake news peddler ng Kongreso ulit. Sana rin ay matibay na ang sikmura dahil matagal na kasi itong mga ito na na visible sa social media at alam natin na ang mga sinishare naman nila ay hindi hindi naman yung mga inspiring na mga stories. Ang sinishare na itong mga ito ay, or ang hanap kadalasan na itong mga ito ay gulo, conflict, away, yan, paninira. Okay? Sabihin na natin, paninira. Kasi kalimitan, yung kanilang mga sinishare sa kanilang mga social media platforms, kalimitan walang basihan eh. Karamihan dyan mga imbento daw. O, ayan, kaya kayo ipinatawag nga ng Kongreso. At syempre, hindi sumipot. At ano nga ba ang sistema ng kaisipan ng mga nasa paligid ni Duterte? Magfi-feeling victim. Sila yung mga biktima kuno sa sitwasyong ito. Matapos daw or matapos nga nilang mambiktima ng napakaraming kababayan natin na uto-uto. Sa bagay, ang mga binibiktima nyo rin lang naman ay yung mga katulad nyo, yung mga uh, supporters nyo rin. Yun yung masaklap. Kasi yung attempt nyo na uh, lasunin, baliktarin ang kaisipan ng mga taong may prinsipyo, malabo po yan. Makakasuhan nga ba itong si Congressman Ace Barbers? Malabo rin po yan. So ano mangyayari dito sa inyong isinampang kaso? Kasi lahat yung mga yan ay nakangiti. <laughs> At yung tila kuno ay mga palaban. Hmm. Mukhang mahirapan kayo dyan. Sila ba daw talaga ang may ganang ireklamo si Congressman Ace Barbers? Ang naalala ko kasi dito yung napakalalang fake news um, tungkol kay Congressman Barbers. Natural lamang naaalma yung kongresista. Hmm. Yan po. Yan. Hmm. Ito. Ito ang mariing hamon ni Surigao del Norte second District Representative uh, Robert Ace Barbers. Humarap kayo sa, sina- sa Kongreso. Yung tapang nyo daw ay dalhin nyo sa fake news probe. Mm-mm. Yung iba dyan nung una excited eh. Akala nila isang bagay na pwedeng ipagmalaki yung sila ay naipatawag sa Kongreso. <laughs> <laughs> Oh, Duterte aligned supporters filed multiple libel cases against Ace Barbers. Tignan nyo naman yung mga mukha po ng mga tao dito. Oh, ayan, etong si Badoy na tinaguri ang, ano ba tawag sa kanya ng mga kababayan natin? Red Tagger Queen or Red Tag Queen. At yung iba pa dyan, na sa akin lang ito ah, halos karamihan dito sa mga ito ay mga uh, kuno ay social media personalities na madalas ay nagmamarunong. Yung akala mo talaga sila ang may alam. Pero kadalasan lumalabas na olats pala tong mga to. Hmm. Tignan natin ha. Ito po ang tatak ng mga Duterte ha. Ito yung Duterte legacy. Nag-produce kayo ng mga sana ay mga taong kapaki-pakinabang sa ating bansa, katulad ng ilan dyan ng mga attorneys, mga lawyers, may mga mataas na katungku-, uh, may mga propesyon naman kahit papano. Kaya lang kasi dahil sa pagpapagamit sa mga politiko, katulad ni Digong, ibinaba ang level ng kanilang kaisipan at syempre, apektado yung kanilang mga propesyon. Sana naging kapaki-pakinabang kayo sa ating bansa. Pero ang nangyayari kasi, naging panggulo kayo. At higit sa lahat, you are part of the problem ngayon.